Yo, what's up mga ka-drive? Finally, nasa harap na natin si Rusi Macho TC 175. Kung meron unboxing mga ka-drive, sa atin naman meron unplastic. Tara, simulan natin. Ito. Tatanggalin na natin. Yun, no? Ito, remain lang natin yung seat cover niya. Ito, tanggalin natin. Unplastic kay Rusi TC Macho 175. Yan mga ka-drive. Actually, hindi ko pa nare-review talaga yung specs nito sa handbook niya. Pero yung personal impression ko sa kanya, pakikita ko sa inyo ha. Dito, nagagandahan ako dito. Ayan o. Kita nyo mga ka-drive, nagre-reflect talaga siya. Ayan, inilawan natin. Isa pang nagustuhan ko sa kanya mga ka-drive, yung bilugan niyang side mirror. Yan, ang ganda. Yan. Yung color ng tangke niya, ang ganda ng pagka-red. Ito pala mga ka-drive, inalis ko na yung isang shock niya, kabilaan. Kasi hindi ko pa naman siya lalagyan ng sideguard. I-break-in ko muna siya. Yan, kaya isa lang muna siya. Kasi ang tigas. Matigas siya. Personal impression ko. Ganda. Although hindi siya kasing laki nung Kawasaki. Kasi tagal din ako nagkaroon ng Kawasaki Barako. Yan, siguro yung two version, Barako 1 tsaka Barako 2 nagkaroon ako nun. Ibang-iba siya, mas malaki talaga siya. Tsaka mas mabigat. Siguro kung ako tatanungin, ang tansya ko mga 15 kilograms above ang difference niya. Tapos mai-compare ko siya ron sa TMX 155. Almost talagang parehas kasi dito sa emblem niya sa TMX 155 nandun ganito si Honda. Yan, katulad nitong emblem na to. Yan yung Honda, meron siyang ganyan. Mapa 125, 155, meron 150. Yan, meron silang ganyan. Ito.
Ito pa, nakapuna ko sa kanya mga kadrive ito. Hindi ko masino kung chrome ba to or stainless. Pero kasi ano siya, hindi siya ganun kakintab. Parang kasi yung chrome, mahalata mo yung chrome eh. Ito katulad dito, chrome to. Yan, talaga makintab na makintab. Ito kasi medyo labo. Siguro, ano to, sana stainless. Abangan natin kung kakalawangin siya after a few years. Doon natin malalaman kung stainless ba siya. Tsaka isa sa pinagbago sa kanya na nakita ko. Ito. Yan, ang ganda. Rusi. Da. May mga plastic pa. Ha, nakalimutan natin. Unplastic na rin natin to mga ka-drive. Yan. Kung may unboxing, may unplastic. Tanggalin natin. Yan. Actually, bagong-bago talaga to. Kahapon ko lang kinuha to. Ngayon lang natin, kahapon din natin na iuwi. Ngayon lang natin uli iba-vlog. Yan, unplastic. Tanggalin natin yan kasi init yan. Dito, wala na. Tanggal na natin. Ito pa. Yan mga drive. Yan, balik tayo mga drive. First impression ko talaga, maganda, macho, pogi. Yan. At syempre, ang pinakang point dito sa Rusi, yung pricing niya, napakababa. Kung bibilin mo siya, ang SRP niya is 48,500. Tapos magda-down ka lang. Sa case ko, nag-down payment ako ng 5,000. Kinuha ko siya ng 2 years contract. May monthly ako na 3,010. Tapos may rebate siya na 300. Pag maaga ka pa sa due date, lalabas siya ng 2,710. Ganun siya kamura. Pero hindi siya yung mura na hindi quality. Si Rusi, alam na natin, 1960s pa lang may Rusi na sa atin. Katandem niya ng Honda. Alam nyo yan, alam ng mga Rusi users yan at alam din ng mga ibang brand yan. Ito mga ka-drive, pakita ko sa inyo yung gulong niya. Yan, gumagamit siya ng U1 Sing na gulong na may sukat na 275 by 17. Yan. Drum brake pa rin siya. Goods na goods yan. Talagang subok na rin yan. Sa likuran namang bahagi na gulong ay gumagamit siya ng 300 by 17 rim. Yuan Sing din. Ayan. Ngayon mga kadrive, papakita natin yung sa sprocket niya. Ayan o. Oh, 428 45 teeth. Tapos yung sa loob nito, nakita ko na rin to dun sa spec books nila, 15 teeth. Yan, so far, mga kadrive, goods na goods siya. Ito, dalawa to, nabanggit ko na nung una. Yung gulong niya, maganda naman sa, although hindi ko pa nasubukan sa ulan kasi nung kinuha ko siya, hindi naman umuulan. Mukhang makapit naman. Hopefully na maganda performance. Tapos meron na rin siyang free na plastic to eh, lalagyan. Sabot-sabot lang kay Rusi. Mga ilaw niya, halogen bulb, signal light, halogen, ang tail light, halogen. Ganun din sa headlight, halogen bulb. Yan, nasa iyo na yan kung gusto mong pagagandahin mo, kung gagawin mo siyang LED ba o ano. At ang isa pang nakaka-impress, yung kulay nung ano niya, yung paint job nung engine niya. Para siyang gray, gold na brown, na may konting ano. Ano ba to? Galing pasakasa to ah. May konting silver, silver, ganon. Ganon ang itsura niya. Ano kaya to? Hindi kaya kailangan to. Ayan o, ang ganda ng kulay niya mga kadrive oh. Siyempre, carburetor. Naka Euro 3. Dito yan, dito yung Euro 3 nila. Ayan, yung muffler nila mga kadrive oh. Mahaba siya, tapos ito, sigurado ako chrome to. Unlike dun sa Tapalodo. Yan, may naka bods na Rusi.
Ito yung problema sa kanila noon sa Rusi Honda Skygo. Ito. Itong swing arm na to, medyo may kahinaan. Talaga may, ewan ko lang ngayon kung binago na nila to. Pero ako kasi kung palalagyan ko na siya ng sidecar, bago ko palagyan siya ng sidecar, palalagyan ko na to ng ano, ng sapi. Pakakapalan ko siya dito sa ano, hanggang doon, para tumibay siya. Kasi pumipilipit yan eh. Kailangan gawa mo ng paraan kung paano mapatibay yung motor mo. Naka dun yan. Kakabitan ko ng flat bar yan na makapal. Tapos dito. Yan, naka welding. Para hindi siya sit. Nangyayari nito. Noon pa sakit yan. Pumipilipit talaga, umaangat yung kabila. Yan mga ka-drive. Letter R, Rusi. Yan, ibig sabihin yan. Ayan, kagandahan na may kickstart ka. In case na mawalan ka ng charge ng battery mo. Yan, don't worry. Kasi pwede mo pa rin siya mapa-start. Paandarin natin mga drive. Kaya meron din siyang hazard. Hazard switch. Yan mga drive. Oh. Yan, pero hindi pa siya dinagdagan ni Rusi ng ano eh. Dapat dinagdagan na rin siya ng ano, monitor sa gas. Fuel gauge, dapat ganun eh. Kaso hindi pa nilagyan ni Rusi. Para mas maganda. Kahit magdagdag na lang sila ng konti sa pricing. May headlight. Low light, high, low. Busina. Right.
Ayan yung engine sound niya. Ayan. So far, tahimik na tahimik pa. Antayin natin sa mga susunod na takbo kung mabilis ba siya kumalansing. Kasi ito, matagal na alam ko, ano, push rod type. Madali siyang umingay. Dito madalas ina-adjust talaga yung ano. Yan. Yun, nakausap ko naman yung mekaniko, si Kuya Alden sa Rusi Antipolo. Regular change oil lang daw, tapos sa timing ng valve clearance para hindi makalansing ang motor. Goods na goods daw yan. Yun, meron siyang gear na 1, 2, 3, 4, 5. Non-rotary siya mga ka-drive. 5 down. Ganon. 1, 2, 3, 5 down. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, 5 up. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun yun mga drive. Hindi siya rotary. Mga ka-drive, oh, so far, so lang ibahagi sa inyo yung ating TC Macho Rusi 175.